Inaano ko yung temper ko, eh, yung sabi ko, parang napapansin ko na ini-insist niya talaga na parang, di ba mali naman talaga? Ba't may insist eh ayaw nga ng customer, di ba? Mali naman yun. Yun.
At ang biktima, si Dondon. Kasabwat namin.
Ilan sa kanila may gustong kumain ng baboy damo. Pinipilit mo ako eh, ayoko nga kumain. Kumain. Kung baboy siya, pwede.
Friendly kiss.
Sandali, sandali, huwag naman.
Si Rayan. Rayan, si Mami Junicia.
Normal mo naman. Friends na tayo, di ba?
Ito na ang muling pag... Ito na ang muling pag...
Bobby! Bobby!
Nilagnak ka na.
Marnie, dito ka sa news monitoring team, ha? May Iraq war ngayon, kaya bisibisihan lahat. Baguhan ka pa sa team, pero Reuters News
Nagtitingin sa chismis ng kabilang bahay. Eh, ikaw. Eh, ikaw. Eh, ikaw.
Ako nagtitinting.
Eh, ikaw.
Eh ano?
Eh, ano pa kayo?
Kaya pala.
Next, next, next. Papaalala ko sa lahat, alas siyete po yung misa natin mamaya. One, two, three, go. Uminom ako tubig, eh ikaw. Eh ikaw. Zumba pa rin ikaw. Tapos na po kita, nasabi na po sumasayaw. Tapos walang tatalo sa Zumba ni nanay.
Yes!
Ayan, group two ka di ba nanay? Ayan,
Wow!